Magandang araw sa atin lahat. Si Emy Gob Channel ay maglalakad papuntang bilihan ng gulay. Malapit lang naman dito yan sa bahay ng amo ko, kaya lakad lang ako. Wala pang 10 minuto pero aabutin ako ng 10 minuto. Siyempre magbibideo ako, titingin ako ng sasakyan. Baka mamaya mo ay napitpit na si Emy Gob Channel dyan sa kakabidyo. Ayan. Konting konting hinto, magbibideo, tingin kaliwa at kanan. Kaya mag-video muna tayo dito. Siyempre, hinto muna tayo. Baka may sasakyan. Delikado naman yung pagbibideo-video natin dyan ay nasa gilid ng kalsada. Kaya hinto muna pag nag-video, intersection, ay hinto natin ang camera. Ayan, para safety tayo. Kailangan lang natin magpaaraw. Siyempre, sabayan natin ang trabaho. Bibili na tayo ng gulay, good for one meal lang ngayong gabi. Para bukas ay maglalakad ako ulit. Panibagong gulay na naman, hindi yung nakalagay sa refrigerator na pinagpawisan dun sa refrigerator. Dapat ako lang ang pagpawisan pag naglakad ako pabilihan ng gulay. At yun na nga, malapit na tayo dito sa bilihan ng gulay. Talagang sumalubong sa akin yung sikat ng araw. Yun ang kailangan mo eh, sikat ng araw eh. Ayun, nakapikit ka tuloy, hindi ka makadilat sa sobrang tingkad ng sikat ng araw.
Siyempre, malapit na tayo dito sa ating bilihan. Dumaan na tayo dito sa bandang harapan kung saan tayo nagbabayad ng kuryente. Ay dito muna tayo mag-video. Pero napakaaninag talaga. Medyo tumalikod. Ayun, dumilim tuloy. Ayan, video muna tayo bago tuloy ulit ang lakad. Nakapikit ka na, hindi ka na makadilat. Papaaraw ka eh. Yun ang kailangan mo daw eh. Ayan, ayan pala yung kulay blue na yan, bilihan ng buko. Kung gusto ng buko ay makakabili naman. Kaya no worry about sa buko, meron naman sila dito. Medyo parehas lang sa Pilipinas ang presyo, nasa 30 pesos mahigit. Kaya okay lang, bibili na tayo ng gulay. Tara. Mamili tayo, pero ang piliin ko lang sitaw, yun lang ang pinakamadali kong lutuin. Wala yung favorite ko dito na gulay. Baka bukas meron na dito. Video muna tayo bago tayo magbayad. Video muna. <laughs>